Hello guys, uh, paano mag-transfer ng pera sa Coins.ph galing sa GCash? So ganito lang siya guys. Uh, pindutin mo yung GCash. Yan. Pagka nandito ka na guys, uh, pindutin mo yung transfer. Yan. Okay, pagka nandito ka na, eh, pindutin mo lang tong view all. Tapos search. Type mo yung coins. Yan o. Paglabas to, pindutin mo yan. Okay, pag napindot mo na siya, uh, ilagay mo na yung ano, amount. Halimbawa, maglagay tayo ng uh, one hundred. Okay. Account name, uh, pangalan natin, syempre. Account number, yung okay, mayroon siyang kaltas na fifteen. Okay, tapos I confirm, then pay. So, yan. Sabi niya, we send six digit authentication code to your registered mobile number. Tignan natin yung message natin. Copy. Okay, submit. Bank transfer is being processed. Okay. Pwede na natin back yan guys kasi ano na siya. Yan. Back na natin. Ayun, naging fifteen na lang yung balance. Ubos. So, tingnan natin yung Coins.ph natin. So, seventy-five pesos yung pumasok guys. Nandyan na siya sa Coins.ph. So, mag-crypto tayo. So, ganun lang mag-transfer ng pera galing sa GCash papuntang crypto. So, yun lang guys. Uh, thank you.